Hello. Good afternoon mga idol. Yan, pakain tayo ng mga alagang manok. Hapon na kasi yan. Oh. Hindi talaga maiwasan yung mga gano'n, nagasalpukan. Pero mamaya, mamaya wala na rin yan. Oh, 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 tayo nyo. Yan. So, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan, mahilig din sa manok. Mahilig sa farm. Ito ang buhay farmer. Ayo. Kuruk, kuruk. So, doon pa sila, yung iba nandun pa, baba. Ayun. Ito yung area natin. Mga mahilig sa manok, huwag naman kalimutan niya magpalo. Yan. Yan doon sa likod. Ito yung kubo nila. Pag umulan, dito sila dito sila natutulog. Yan, diyan sila dumadapo. Yan ang kanilang dapuan. Yung kanilang tubigan. Ito. So, naka vitamins po yan. Mga manok natin. Yan. Shout out sa mga tropa natin dyan sa South. Is Gamecock, Sir Alex, Sir Adrian, shout out sa inyo. Bustantan, Bro Jam, shout out. Kaibigan natin sa YouTube ah. Ariel Aniban, shout out pre. Yan, yung mga alaga natin. Sip na sip sila dito. Yan. Dito tayo ngayon sa area. So, mga sa loob ng ano ngayon, sa loob ng three months, may matitis na tayo. Election tayo after three months. So ngayon may mga pailan-ilan na pwede pilian. So sa ngayon, hindi pa pwede. Kaya patigas-tigasin muna natin sila dito sa range. Kaya lang buhay na manok. Gastos. Pero kung isipin natin kasi guys yung gastos, kaya hindi wala tayo alagang manok, gagastos pa rin tayo kasi kumakain tayo eh. Yan, oh, oh, tingnan nyo. Sumusunod yan. Mm. Kapaluan na. Mga idol. Yan sila. So, papalo, like and share. Thank you for watching.